Anong pinagkakaabalahan ni tatay? Anong dating trabaho ni tatay?
Dati ako sundalo eh.
Ah, o di may pensyon kayo?
Wala, natanggal ako sa serbisyo eh.
Ay, bakit po?
Eh, nakadisgrasya ako eh.
Paanong disgrasya po? Tay! Okay lang! I-video kita. Okay lang.
Okay lang. Eh, nagsumbong yung kapitbahay nung taga rito na
<coughs> Tay, tay! <clears throat> Sandali lang. Ilang taon ka na po, tay?
73 noong June 27.
73.
Ha?
Okay lang, idikit ko to sa'yo, tay.
Oo.
Ayan. Mga kababayan, ayan. Isang mapagpalang umaga sa atin lahat, mga kababayan. Nasiraan po yung sasakyan namin na flat. Nabutas yata. So, pinapagawa namin dito. Andito kami sa ano? Ano to? Entrance pa Santa Barbara. Pero may nakakilala sa atin na isang lulo. Kaya kausapin natin. Lo, mukhang alanganin tayo rito. Pwede tayo sa ano, maganda-ganda. Ah, dyan na lang.
Dito na lang. Sir.
Oo. Ilang taon na si Lolo?
73 po.
Ano pangalan niyo po?
Dionisio Cayabyab.
Ah, Dionisio Cayabyab. Magandang morning po. Salamat, nakilala niyo si Daddy Frankie. Bakit niyo po nakilala?
Dahil sa palagi akong kung wala akong magagawa sa bahay, nakahiga lang ako, nakikita ko yung mga vlog nyo.
Oo, salamat naman. <laughs>
Tulad nung naglalakad na babae, na Batangas ata yun, saka dito sa Anda, na kilala ko yun.
Opo.
Kaya sabi ko si, kuwan yun na, Daddy Frankie yun na. Sabi ko, nung nandun ako, kaya lumapit ako.
Ah, kaya lumapit ka. Oh, saan saan napunta niyo po?
Umihi lang.
Ah, anong pinagkakaabalahan ni tatay? Anong dating trabaho ni tatay?
Dati ako sundalo eh.
Ah, o di may pensyon kayo.
Wala, natanggal ako sa serbisyo eh.
Ay, bakit po?
Eh, nakadisgrasya ako eh.
Paanong disgrasya po?
Nakabaril ako dahil noong 1973 ata yun, o 74, humingi ng tulong yung kababayan ko na taga rito sa Katablan, pero nandun ako sa Novaliches, sa Crame, pinuntahan ko yung kababayan ko na humihingi ng tulong dahil binabato yung bahay niya palagi tuwing gabi dahil kalalabas lang yung kapitbahay niya sa Muntinlupa.
Opo. Oo.
Ngayon, nung pauwi na kami, dahil pinagsabihan namin yon na kuwan, labas-pasok sa bilangguan, huwag mong gaganayanin naman, kawawa yan, kako.
Oo. Oo.
Dahil hiningian niya raw ng araw-araw ng pang-inom niya.
Oo.
Eh, tinawag ako. Nung pauwi na kami, lima kaming sundalo, pinalo niya ng kabre de bareta yung isang Kasama ko sundalo. Eh, siyempre, naawa ko, nalaglag yung tenga niya. Sa kuan, aksidente siguro, nabaril ko.
Opo.
Yung nabaril ko na yun, mayroon palang kamag-anak na nasa DND. Yun, malakas siya. Pinakulong ako, hindi man lang ako, kuan. Eh, nasentensyahan ako, 3 years straight, pero naka isang taon na ako sa kulungan.
Isang taon ka nakulong?
Oh, 1 year, 4 months, 19 days.
After mong nakulong, wala ka na sa serbisyo?
Wala na.
Pati yung pagka nakulong kasi wala nang pensyon, no?
Kasi mayroon akong discharge eh. Honorable discharge. Dishonorable, ay, honorable discharge without prejudice to re-entry in any government offices and private. Kaya ang ginawa ko, namasada lang ako ng jeep.
Namasada ka na lang.
Oo.
Eh, mga pamilya mo po, tay, asawa, anak?
Namatay na yung asawa ko.
Ilan na anak niyo po?
Isa lang.
Isa lang. Kumusta naman ang buhay ng anak mo?
Nandun sa ngayon sa Tarlac.
Ngayon, tay, kumusta naman ang pamumuhay niyo po?
Ito, umaasa lang ako dyan sa paupahan kong 5,000.
Pinapaupa mo ito, 5,000 monthly.
Oo.
Yun na lang ang kabuhay mo.
O, yun lang.
Parang malungkot ang buhay ni tatay ngayon.
Malungkot ako dahil nag-iisa ko na eh.
Nag-iisa ka na.
Ito po. Pag
Ano masasabi mo sa ano, tay? Sa bagay, tapos na yan, no, yung pagkakakulong mo.
Oo.
Anong masasabi mo sa government natin? Siyempre, minsan, yung mga kapulisan natin, hindi naman lahat, no? Yung pulis, minsan, andun na tayo kasi, yung sinasabi, minsan, naging abusado, pero minsan naman, kung sino yung mga sundalo, yung iba nga, bayani eh, pero hindi napaparangalan eh.
Oo.
Parang hindi naging patas ang hustisya, hindi natin alam kung ano nangyari. Ano masasabi mo sa government natin ngayon, tayong kagaya sa'yo?
Hindi. Ito nga, malungkot ako dahil muntik na naman ako nakulong nung 2 taon na itong September 29. Ay, magdadalawang taon na naman. May kaso ako eh.
Bakit na naman?
Di, mayroon akong hiniram na ganito.
Sasakyan?
Oo, ipinarada ko doon.
Opo.
Ngayon, aatras akong gano'n, pinaatras ako nung barkada kong kagawad dahil yung nag-uupa dito, hinold up yung anak niya.
Opo.
Doon sa may Asin, papuntang Malasiqui. Ngayon, May dumaan na di na at kung sila siguro, na-stop sila rito dahil papunta ako doon, matras ako, papunta ako doon, siya naman, papunta ganon. Yung pang-apat, nung nandito na ako sa gitna, umabante yung sasakyan, tatlong four wheels at saka isang e-bike. Yung isang e-bike, nung nakatapat sa akin, minura niya ako.
Oo.
Di minura ko rin. Ay ta, binara niya yung e-bike niya doon.
Oo.
"Bumaba ka dyan," sabi niya sa akin. Pinagsusuntok niya ako rito.
Oo.
Nung suntok, tadyak, inabot ko dyan. Nagpian, kwan, suntok eh, nung kwan, may napulot ako siguro kanyan na matulis dahil marami ritong scrap noon, yung nagagawa ng tricycle yung kwan, na iganon ko dito niya.
Oo.
Dinemanda niya ako ng frustrated homicide.
Oo.
Hinuli ako. Katagal ko sa, nakulong siguro ako isang linggo, tapos tinawagan ko yung mga barkada ko, siya ang nagpiyansa sa akin. Kaya hanggang ngayon, kaso.
Hanggang ngayon, kaso.
Pero, kuwan, ngayon, madidismiss na ata itong January, ay, itong September 30, ta may kaso. Dahil hindi umaatin eh.
Ah, hindi umaatin. Eh, sana nga maging maayos na lahat, ano, Tay?
Oo, yun ang kuwan eh.
Oo.
Eh, wala na nga ako kako, ganun pa.
Oo, sa edad mong yan.
Oo nga eh.
Saka ano, medyo tingin ko sa'yo, Tay, medyo ano, sa bagay, mahirap magsalita kasi, Tay, hindi natin alam punong dulo. Pero mas maganda siguro, no, para sa akin lang yung habaan na natin ang pasensya.
Ay, sabi ko nga, sir, kung talaga, kung walang malakas pa ako, edad ko, yung mga 21, 22, itong gobyerno natin, papasok na akong NPA.
Oo. <laughs>
Kasi masama, hindi maganda ang patakaran nila. Kahit wala kang kasalanan,
Oo.
hindi pantay ang hustisya eh.
Hindi pantay, oo.
Oo.
Kung sino yung mahirap kasi, ano, sorry, no? Kahit ako rin, mga kababayan, marami kasi ako nasasaksihan na nakikita ko talaga, parang kung sino yung mahirap, wala na siyang, hirap na siyang lumaban or humabol ng tamang hustisya.
Kasi sabi ko, kung talagang loko-loko ako kako,
Opo.
hindi ko abutin itong edad ko, 73 years old, kung dahil marami na ako napunta na lugar.
Opo.
Hindi ako abutin ito kako. Kaya sabi ko sa isip-isip ko, ang batas sa Pilipinas hindi maganda, sabi ko. Kasi kung kuwan, hindi ko abutin yung edad kong ito. Kalaya mo, kasi harap ng bahay ko, bubugbugin ako, sipa, inabot ko rito.
Sabagay, Tay, lalaki rin tayo eh, no?
Oo.
Kahit sino siguro, eh, pagtatanggol mo sarili mo.
Ganon, no? Ganon kalaki.
Oo.
Ano laban ko sa kanya?
Kaya nga po. Lalo na, matanda ka na.
Tanda na ako.
Sige, tay. Pray lang tayo.
Opo.
Sabi nga nila, habang may buhay, may pag-asa.
Opo.
Manalangin lang tayo.
Opo.
Salamat, tay, sa mga naibahagi mo sa amin.
Ganun lang naman talaga ang buhay eh.
Oh, bawat taong nakakausap ko kasi, nagkakaroon din ako ng aral sa mga sinasabi, sa mga kwento. Kaya salamat at nakilala ka namin. Ano pangalan mo ulit, sir?
Dionisio Cayabyab.
Anong batch ka po, tay? Nung ano ka, sundalo ka?
Hindi ko na matandaan, pero nung nag-training ako na ranger, batch ay class 17 ako sa ranger, pero yung batch namin sa Crame, kasi na-enlist ako March 10, 1972.
Class 17.
Tapos, katatapos ko na nag-training ng kwan doon, ng kwan sa Camp Silang, doon sa Camp Castañeda.
Opo.
Paglabas namin sa kwan, yun na martial law.
Oo, martial law.
Oo. Martial law na noon.
Ay, naabot niyo yung... Anong naging karanasan mo sa martial law? Anong mahirap na karanasan mo, tay?
Yung lang, yung isang linggo, lahat ng kontra sa gobyerno, hinuli namin.
Oo.
Hinuli namin yung presidente ng Pasang Masda.
Oo.
Nakalimutan ng pangalan. Pagdating ko doon sa alas 12 ng gabi, nandun na si Ninoy Aquino.
Oo.
Salita ng salita. Yun lang.
Salamat, tay, ha?
Oo.
Ayan. So, mga kababayan, ano eksaktong lugar pala doon, tay?
Katablan. Boundary ng Santa Barbara at saka Urdaneta. Pag ganyan ito, Urdaneta.
Ay, Urdaneta.
Pag ganyan, Santa Barbara.
Ah, ito, Santa Barbara. Oo nga, ito yan. So, ayan mga kababayan, ito si tatay, nakilala natin dito sa pagitan ng Urdaneta, Santa Barbara. Ayan, maraming maraming salamat. Shout out po sa mga kababayan natin dito <clears throat> sa Pangasinan.
Dito ako pinanganak.
Dito ka pinanganak. O sige, tay, mag-iingat ka lagi, ano?
Okay.
Salamat na meet kita. Bigyan kita ano, tay? Sabi ni tatay malungkot. Bigyan natin siya ng pang-almusal. Ayan.
Sige, thank you.
Tay, pang-almusal.
Oh, sige. Thank you, thank you.
<laughs> Oo.
Ala eh.
Pagpasensya mo na yan.
Oh, sige.
Okay. Ano, babaan na lang natin yung temper natin para humaba pa buhay natin.
Oh, oh, talagang hahaba ang buhay dahil kwan. Nag-i-exercise naman ako tingnan
Oo, hindi halatang 70 plus ka na, sir.
Hindi, 73 talaga.
Oh, 73, hindi halata. Matikas pa.
Noong June 24.
Oo.
Ay, 27.
Okay. Sige po, tay. Maraming maraming salamat. Kunin ko lang yung mic, tay. Okay.
Opo, sige. Thank you, sir.
Salamat po, ah. Ayan. Okay po, mga kababayan. Shout out po. Ayan, sa lahat ng followers ng Team Daddy Frankie, ni Daddy Frankie dito sa Pangasinan. Mabuhay po tayo lahat. Shout out po.
Kasi nakita ko sa paggabi, hindi ako nakakatulog. Dito sa cellphone ko, nakikita ko kayo.
Libangan. Salamat po.
Sinusubaybayan ko yung mga kanyo. Talaga,
Opo. Ayun, yun ang mission namin ngayon, Tay. Dito sa Pangasinan, dalawang araw kami dito hanggang bukas. Mag-iikot kami. May babalikan lang kami dito sa Mapandan.
Sige, maraming salamat po.
Okay po, bye-bye. Bye-bye tayo, Tay. <laughs> Oo. Taga saan ka, sir?
Dito.
Dito lang.
Ano tayo sa YouTube?
<laughs> Salamat, salamat sa suporta.
Dami kang natutulungan.
Oo, ayan, nabutasan yung gulong namin eh. Kaya, buti may napa.
Ko yung mga ano mo, yung papunta ka dun sa mga Diyos ang ano, yung tatlong nag, ano, subaybayan ko yun.
Oo. Ay, oo. Wow.
Yung vlogger nyo, eh, naibalik nyo yun doon sa ano, na yung vlogger na isang natulungan yung nadaanan nyo lang na nag-grocery kayo, nadaanan nyo yung mag-asawa.
Ay, oo. Nakabalik na. Mga ano yun, mga Muslim yun eh.
Naibalik nyo doon, o mga Muslim taga Mindanao.
Mag-asawa, taga Mindanao. Na bumalik na sa kanila. Tumira lang muna sa bahay ko ng mga 3 months.
Oo, oh, pinatira nyo nga sa bahay nyo.
Oo, kasi oo.
Libre na.
Nakatira sila sa bahay 3 buwan. Tapos sinweldohan ko rin sila.
Na ano ko, nasubaybayan ko yun, vlogger yun, kaya lang napunta ng Manila, kaya lang sa hero sa Manila.
Kasi mga vlogger din. Oh, so, oo. Salamat, sir, sa pag-support mo. Share-share lang natin yung ano, yung video para mas marami pa tayong matulungan. Hindi man kami makatulong direct sa inyo, malay mo, kapitbahay, di ba? Kapwa-tao, matulungan natin, malaking bagay. Okay na? Magkano, boss? 200? Almusal ka na ba? Pwede 500 na lang? Ha? Pwede? Hindi na masama.
Okay lang, sir.
Happy na? Hindi nga, okay na.
Okay lang, sir.
Oh, God bless. Oh, para sa'yo.
Thank you, sir.
Thank you. Oh, sir, pangalmusal mo.
Salamat, sir.
Oh, <laughs> para lahat masaya.
Oo.
Ha?
Tututukan ko, tututukan ko.
<laughs> Thank you so much. Ayan, sige po. Bro, salamat.
Buti lang nakita ko kayo dito. Na-personal ko kayo.
<laughs> Thank you.
Salamat, salamat, sir.
Basta lahat ng sumusuporta kay Daddy Frankie, may biyaya. <laughs> Ayan, shout out sa atin lahat.
God bless, God bless.
Mga kababayan, ay, ano, sir, shout out mo yung pamilya mo.
Ay, ano? Anong ibig ko sabihin? Yung buong pamilya ko?
Oh, kung sino yung gusto mo i-shout out, sino yung gusto mo batiin?
Ay, Mang, dito, katabi ko si Daddy Frank.
Asawa, anak, tatay, nanay.
Nakita ko dito sa ano, Binian, sa Santa Barbara.
Oh.
Bubulkan sa ako. Nasilayan ko, si Daddy Frank pala.
Oo.
Kaya, nagkwentuhan kami.
<laughs> Sige, sir, salamat.
Hindi ako marunong kasi sa ano.
Papabulkanize ka rin pala.
Natusok ako, sir.
Oo, sige, sige, thank you.
Salamat, salamat.
Okay.
God bless.
God bless po.